Guys, magandang hapon sa inyong lahat. Ngayong hapon magluluto tayo guys. Ang menu ko for this afternoon is uh, munggo. Lagyan po natin ng malunggay at saka upo. Tapos may ano ako dito, dilis na malalaki. Yan po guys ang ihalo ko sa munggo. Yan po ang malunggay. Tapos may upo tayo guys. Haluan na rin po natin ng upo at saka itong dilis guys. So, mahahabang dilis. No, malalaking dilis ang ihalo natin. Putol-putulin lang po natin ito ng, i-slice lang po natin ng maliit. one inch para po yan ang ihalo natin. Pero hugasan muna natin. So, yan po ang aking lulutuin ngayong hapon. Tapos ang munggo ko guys, pinakuluan ko muna kasi galing pa siya sa freezer. Nilagay ko po kasi kahapon ko pa to siya pinalambot. So, hindi ko siya naluto kaagad. So, baka masira. So, nilagay natin. Nagyeyelo pa siya. Kailangan kong, uh, kailangan kong ipainit muna para mawala yung yelo. So, itong dilis na ito pala guys, itong dilis na malalaki yan. Made in India to guys. Oh, ma- ma- malalaki siyang dilis. Di ba ang dilis sa atin is maliliit? You know? Malalaking dilis. So, ito po ang ikat, ikat ko into pieces. Maliliit. Ikat ko into pieces para dadami siya, no? Kasi marami ito. Matagal ko na kasi itong hindi naluto. So, lulutuin ko ito. Yan po ang panglahok natin. I-slice natin. So, ito po, i-slice na natin yan. Tingnan nyo po guys. Ipababa muna natin kamera kasi para makita, no? Yan, dapat ko i-slice pala yan guys, ito. So, i-slice natin to, i-cut natin to in pieces para masarap na yan mamaya guys. Ihaluan natin ng upo at malunggay. So, yan lang po ang aking konting vlog ngayong hapon. Yan lang guys ang aking maihandog sa inyo na vlog. So, malunggay, upo, and itong dilis na mahahabang dilis, malalaking dilis. Yan po. Puputulin ko lang siya into pieces, maliit-liit, one inch, para masarap na pag ihalo na doon. So, yan lang guys sa aking konting vlog. Magandang buhay. Thank you for watching.